Ang pelikulang ito ay nagkukwento ng istorya ni Nick Lowell na nakulong sa Japan noong nineteen fifty-four. Siya ay isang dating sundalong Amerikano na nahatulan ng sampung taong pagkakakulong. Sa unang eksena, nililinis ni Nick ang banyo ng bilangguan. Hindi nagtagal, limang malalaking lalaki na may mga tato ang lumabas mula sa banyo, nakamasid sa kanya ng may hamon. Pagkaalis nila, pumasok si Nick sa banyo at nakita ang isang lalaking nakabigti na nakatali ang mga kamay. Sumigaw si Nick para humingi ng tulong mula sa mga gwardya habang sinusubukan niyang iligtas ang lalaki. Kakaiba, hindi pinarangalan ang ginawa ni Nick na pagsagip sa lalaking binigti. Di nagtagal, isang grupo ng mga gwardya ng bilangguan ang humila kay Nick at sa preso na tumulong sa kanya at binugbog sila. Binanggit ng hepe ng mga gwardya na nakatanggap siya ng liham mula sa lalaking muntik ng magbigti, na nagsasabing isang miyembro ng gang ang ipapadala palabas ng bilangguan. Hindi nauunawaan ni Nick ang Hapon kaya wala siyang ideya sa sinasabi ng mga gwardya. Lalong naging irritable ang hepe ng gwardya at sa huli ay iniutos na ikulong si Nick sa isang selda na pang-isahan. Sa loob ng selda, lumabas na si Nick ay may kasamang selda, ang lalaking sinagip niya mula sa pagbibigti. Ipinakilala ng lalaki ang sarili bilang Koshi, isang miyembro ng Yakuza clan Shiromatsu. Hiniling ni Koshi ang tulong ni Nick at sinabi sa kanya ang tungkol sa isang plano ng pagtakas. Binabalak ni Koshi na magkunwaring magpapakamatay para dalhin siya sa ospital, kung saan isang miyembro ng Shiromatsu ang tutulong sa kanyang pagtakas. Kapalit ng tulong na ito, nangako si Koshi na tutulungan ng mga kapatid sa Shiromatsu si Nick sa hinaharap kung sakaling makalabas siya. Pinlano nila ang lahat. Habang ang mga preso ay nagmimina sa paligid ng bilangguan, nakakita si Nick ng bato at pinatalas ito upang magamit ni Koshi sa kanilang plano. Ilang araw ang lumipas, pabalik sa selda ng pangisahan, inihanda ni Koshi ang kanyang sarili na saksakin ang sarili gamit ang pinatalas na bato. Hiniling niya kay Nick na siguraduhin siya'y mabubuhay at tawagin ang mga gwardya para mailigtas siya. Kailangan ko na huwag akong mamatay at tawagin mo ang mga gwardya para iligtas ako, ang sabi ni Koshi. Maayos ang plano sa sitwasyon ni Kiyoshi, nagpanik ang mga gwardya at nagtaas ng alarma. Sa madaling salita, nagawa ni Nick na mapalaya ng mas maaga kaysa sa orihinal na sentensya niya. Gupit ang buhok niya, ahit ang balbas, at lumabas siya ng kulungan na may sariwang anyo. May isang lalaki at isang sasakyan na naghihintay kay Nick sa labas ng kulungan, handang dalhin siya sa punong tanggapan ng Shiromatsu sa Osaka. Pagdating doon, sinalubong si Nick at pinasalamatan ng mga opisyal ng Shiromatsu clan para sa kanyang tulong. Isa sa mga leader ng Shiromatsu ang nag-alok sa kanya ng trabaho na nauugnay sa isang Amerikano. Pumayag si Nick na kunin ang trabaho. Kinagabihan, matapos bigyan ng isang kasapi ng Shiromatsu si Nick ng pera para makapagpaupa ng hotel, nagtungo si Nick sa isang lugar ng sugal at isang bar. Sa bar, nakilala niya ang isang maganda at kaakit-akit na babaeng Haponesa na agad na nakakuha ng kanyang atensyon kaya't binigyan niya ito ng malaki-laking tip. Kinabukasan, dinala ni Kiyoshi si Nick sa isang pagawaan upang makilala ang isang Amerikanong nagngangalang Anthony Panetti.
Ang trabaho ni Nick ay makipagnegosasyon kay Panetti tungkol sa pagawaan ng bakal at negosyo nito dahil tinanggihan ni Panetti ang naunang alok ng Shiramatsu. Si Panetti ay nakatanggap din ng alok sa negosasyon mula sa isa pang gang na clan, ang Sezo mula sa Kobe, gamit ang isang Amerikanong negosyador. Hindi naging maganda ang pagtanggap ni Panetti sa pagdating ni Nick. Sa halip, pinuna niya ang kulturang Hapones at ang Yakuza, at malinaw niyang sinabi na hindi niya ibebenta ang metal ng pabrika sa mas mababang presyo kaysa sa inaalok ng Shiramatsu. Sinabi pa niya, at ngayon umalis ka na sa opisina ko. Napagtanto ni Nick na hindi magiging maayos ang negosasyon gamit lamang ang mga salita, kaya't kinuha niya ang isang typewriter at inundayan si Panetti sa ulo nito, pinatahimik siya at napilitang tanggapin ang alok ng Shiramatsu. Matapos ang matagumpay na pagtapos ng kanyang unang trabaho, dinala ng mga opisyal ng Shiramatsu si Nick sa isang bar kasama si Kiyoshi. Habang sila ay nagiinuman, biglang dumating ang Sezo clan para harapin sila tungkol sa nangyari kay Panetti. Isang miyembro ng Sezo clan ang patuloy na nang-iinit kay Nick hanggang sa mag-init ang ulo nito at hinampas ng bote ang ulo ng miyembro. Agad na kumilos ang mga miyembro ng Shiramatsu at naglabas ng mga baril, kaya napilitang umatras ang Sezo at umurong sa plano nilang paghihiganti laban kay Nick at umalis sila sa bar. Ang pag-uugali ni Nick sa bar ay nakakuha ng atensyon ni Shiramatsu na nagdadala ng pabor ni Kiyoshi. Bilang resulta, binigyan si Nick ni Kiyoshi ng isang marangyang apartment at ipinahayag ang kanyang kagustuhan na sumali sa Shiramatsu Yakuza Clan. Pagkatapos, inanyayahan ni Koshi si Nick na tapusin ang isang trabaho sa isa sa kanilang mga bar kung saan sinubukan ng may-ari na agawin ang kontrol mula sa Shiramatsu. Nang muling mabaigo ang mga negosasyon, sinaksak ni Nick ang leeg ng may-ari ng bar at tinapos ni Koshi ang trabaho sa isang ulos. Matapos ang gawain, inanyayahan ni Kiyoshi si Nick sa isang nightclub na pagmamay-ari ng Shiramatsu Clan. Dito, ang magandang babae na nakita ni Nick sa bar kanina ay sumasayaw kasama ang ilang lalaki. Patuloy na pinapanood ni Nick ang payat na Japanese na babae. Pagkatapos, hinayla siya ni Koshi mula sa dance floor at pinagsabihan siya dahil nag-aalala siyang ang mga miyembro ng Zo Clan ay maaaring magdala ng armas sa nightclub na naglalagay sa kanya sa panganib. Pagkatapos nito, hinihiling ni Koshi na tulungan si Nick na dalhin ang babae pauwi, na next revealed na siya ay kapatid ni Kiyoshi na si Mew. Sumusunod si Nick sa utos ngunit nang dumating siya sa pintuan ni Mew, pinapansin siya nito na pumasok. Gusto mo bang pumasok? Oo. Nagdudulot sila ng intimacy at napansin ni Nick ang tato ng Yakuza sa likod ni Mew. Kinabukasan, nagbago ang mga bagay nang tawagan ni Kiyoshi si Nick para sa isang bagong takdang aralin. Hinihiling niyang bumili ng mga armas mula sa isang Amerikanong sundalo para sa misyon. Ipinahayag ni Kiyoshi na dapat hindi malaman ng sundalo na konektado si Nick at ang pagbilang ito sa Shiramatsu clan kaya kailangan nitong isagawa ang gawain ng mag-isa. Pumunta si Nick sa mga docks kung saan dapat niyang makilala ang Amerikanong sundalo para sa kalakalan ng mga armas ngunit sa halip na mahanap ang sundalo, nakatagpo siya ng isang patay na katawan.
Hindi nagtagal, dumating ang Zo Clan. Sinubukan ng clan na pigilan ang kalakalan ng armas at nakawin si Nick ng kanyang pera. Gayunpaman, dahil itinago ni Nick ang pera sa kanyang sasakyan kanina, hindi ito mahanap ng mga miyembro ng Zoo na nagalit sa kanila kaya nagpasya silang patayin siya. Ang isa sa mga miyembro ng Zoo ay inutusan na patayin si Nick at pinagbantaan siya na lumuhod. Sa simula, sumunod si Nick sa utos ngunit mabilis na binago ang sitwasyon gamit ang kanyang mga kasanayan, inatake ang Zoo Clan at pinatay ang dalawa sa kanilang mga miyembro. Nalaman ng leader ng Shiramatsu ang kaguluhan sa mga docks at agad niyang tinipon ang lahat ng miyembro ng clan, kasama na si Nick at si Kat. Pinaghihinalaan ng leader ng Shiramatsu na mayroong taksil na nag-leak ng plano na bumili ng mga armas. Gayunpaman, tinitiyak ni Kiyoshi na ang two million dollars na dinala ni Nick ay ligtas dahil ito ay nakatago. Bukod pa rito, inakusahan ng leader ng Shiramatsu si Nick ng pagkakamali sa pagpatay sa dalawang miyembro ng Zoo na maaring magdulot ng giyera sa mga gang. Upang maiwasan ito, inutusan ng leader ng Shiramatsu si Nick na putulin ang daliri niya bilang isang paghingi ng tawad. Pagkarinig nito, nagmakaawa si Koshi sa leader ng Shiramatsu na payagan siyang putulin ang sarili niyang mga daliri dahil sa pakiramdam na may sala sa pagkwestiyon kay Nick. Pumayag ang leader ng Shiramatsu at pagkatapos ay ipinadala ang naputol na mga daliri ni Nick at Kiyoshi sa Shizo clan bilang isang paghingi ng tawad para sa pagkamatay ng kanilang dalawang miyembro. Pagkatapos, ang eksena ay lumipat sa isang pag-uusap sa pagitan ni Nick at ng leader ng Shiramatsu sa isang sasakyan. Ipinakita ng kanilang pag-uusap na ang leader ng Shiramatsu, na siyang stepfather din ni Kiyoshi, ay pinaghihinalaan na may isang ahente ng Shizo sa loob ng kanilang clan. Pagkatapos, dinala ng leader ng Shiramatsu si Nick sa isang seremonya kung saan siya ay formal na tinanggap at opisyal na inindokre bilang isang miyembro ng Shiramatsu clan. Mamaya sa gabing iyon habang ipinagdiriwang nila ang pagtanggap kay Nick, lumabas si Nick mula sa bar upang makipag-usap kay Koshi. Iniulat ni Nick kay Koshi ang kanyang relasyon kay Mew na sa simula ay hindi tinanggap ni Kiyoshi. Ayaw ni Koshi na mag-asawa ang kanyang kapatid na babae sa Yakuza dahil nag-aalala siya sa kanyang kaligtasan, ngunit iginiit ni Nick na kahit ano pa man ang mangyari, siya ay magpoprotekta kay Mew. Matapos malaman na sila ni Mew ay naging malapit, sa wakas ay pumayag si Koshi sa kanilang relasyon at binati pa si Nick dahil nangangahulugan ito na sila ngayon ay magkakapatid na opisyal na tinanggap sa klan ng Shiramatsu. Bilang miyembro ng Yakuza at nakakakuha ng pagtanggap mula kay Kiyoshi, nagpasya si Nick na magpitato sa kanyang likod na tumutugma kay Mew. Habang si Nick ay nagpapapintig, nasa tabi siya ni Mew na nagpapaliwanag ng kahalagahan ng natatanging sining ng katawan ng Yakuza. Sa mga sumunod na araw, lubos na luminang si Nick sa pamumuhay ng Yakuza. Isang araw habang nasa tren kasama si Mew, napansin ni Nick ang isang miyembro ng Shizo na minsan nang sinubukan siyang patayin sa docks. Ang eksena ay lumipat sa grupo ng Shizo na dumating sa punong tanggapan ng klan ng Shiramatsu.
Plano nilang magmungkahi ng isang kasunduan sa negosyo pero nainsulto ang leader ng Shiromatsu dahil hindi dinala ng Zo ang kanilang leader kundi nagpadala ng isang itinuturing na napakabata. Sa kabila ng pagpapakita ng pagkadismaya ng leader, isang opisyal na nagngangalang Orochi mula sa klan ng Shiromatsu ang nagpayo sa kanya na tanggapin ang mungkahing kasunduan sa negosyo, na agad namang tinanggihan ng leader ng Shiromatsu. Nang gabing iyon habang nag-iinuman sina Orochi at Kiyoshi, ipinahayag ni Orochi ang kanyang pagkabigo na hindi pinansin ng leader ng Shiromatsu ang kanyang payo. Nagbabala si Kiyoshi sa kanya ngunit mukhang si Orochi ay nalululong na sa kanyang galit. Ito ay lalo pang lumitaw nang umuwi si Orochi kung saan nagpakita ang leader ng Shiromatsu ng iritasyon at tumangging makipagkita sa kanya. Umalis si Orochi sa bar upang makipagkita kay Mew. Napag-alaman na may romantikong relasyon sina Mew at Orochi sa nakaraan at sa pagkakataong ito, sinubukan niyang muling buhayin ito, ngunit siya ay matigas na tinanggihan. Uminit ang galit ni Orochi at sa isang pagsabog ng galit ay sinampal siya habang sinusubukan siyang istorbohin. Ang eksena ay lumipat sa isang pagpupulong sa pagitan ng mga klan ng Shiromatsu at Shizo sa isang sumo match. Sa pagkakataong ito, ang chairman ng Shizo mismo ang lumapit sa leader ng Shiromatsu na may isa pang mungkahi. Ito ay hindi isang mungkahi sa negosyo kundi isang imbitasyon para sa leader ng Shiromatsu na magretiro at payagang magsanib ang kanyang klan sa Shizo. Tinanggihan ng leader ng Shiromatsu ang alok, itinuturing itong isang insulto. Pinapaalalahanan niya ang chairman ng Shizo na ang klan ng Shiromatsu ay mga lobo, hindi mga aso na nakatali sa likod ng bakod. Bago umalis, nagbigay siya ng babala sa chairman ng Shizo na maging maingat sa kanyang pagbalik sa Kobe. Samantala, biglang binati ng isang Amerikanong lalaki si Nick sa kanyang daan pauwi. Ang lalaki ay si Polly Bowers, isang Amerikanong sundalo at kasosyo ni Nick na nakalib. Mukhang nagulat si Bowers ngunit natutuwa na makita si Nick kaya't naramdaman ni Nick na obligadong samahan siya. Gayunpaman, sa kanilang pag-uusap, nagbabanta si Bowers na i-report si Nick na nagbubunyag na peke ang pagkamatay ni Nick upang makaiwas sa court-martial. Mabilis na nag-isip si Nick at inimbitahan siyang pumasok sa kanyang bahay. Sa bahay, nag-alok si Nick kay Bowers ng inumin ngunit sinaksak siya sa leeg gamit ang isang maliit na kutsilyo na ikinamatay nito. Nagpunta si Nick sa bahay ni Mew. Nang buksan ni Mew ang pinto, nagulat si Nick sa pasa sa kanyang mukha. Sa galit, pinilit niyang ipaalam kay Mew kung sino ang nanakit sa kanya. Tumanggi siyang magsabi ngunit inihayag na siya ay buntis sa anak ni Nick. Sa kabila ng lahat, hinihiling niya sa kanya na umalis. Umalis si Nick sa bahay ni Mew at pumunta sa tahanan ni Kiyoshi upang ipaalam ang tungkol sa pagbubuntis ni Mew. Sinabi ni Nick kay Kiyoshi na kung nais ni Kiyoshi, aalis siya sa klan ng Shiromatsu. Hindi nagalit si Kiyoshi kundi inimbita si Nick sa loob ng bahay. Pagkatapos ay ipinresente ni Kiyoshi kay Nick ang dalawang espada na tinatawag na daw na pag-aari ng ama ni Kiyoshi, isa para sa pagkuha ng buhay at ang isa para sa pagtatapos ng sariling buhay.
Sinabi ni Kiyoshi na inalagaan niya si Mew mula pa noong siya ay bata at mula ngayon ay iniaasa niya ang responsibilidad na iyon kay Nick. Kinuha ni Nick ang isa sa mga daw na espada at humiling ng tulong sa paglilibing sa katawan ni Bowers. Sa kabilang banda, sa punong tanggapan ng Seizo, makikita si Orochi na nakikipag-usap sa leader ng clan. Napag-alaman na si Orochi ay nagtaksil sa Shiramatsu at nagplano na wasakin ang clan. Kinabukasan, ang pinuno ng Shiratsu kasama sina Koshi at Nick ay bumisita sa isang tailor shop. Nang hindi lumabas ang pinuno mula sa fitting room, sinundan siya ni Nick at nadiskubre ang isang empleyado ng tailor na pinagduduro ang pinuno. Sinubukan ni Nick na iligtas siya ngunit si Koshi, na pumasok at nasaksihan ang eksena, ay pinatay ang empleyado. Sila ay nagmadaling pumunta sa sasakyan ngunit bago sila makaalis, inambush sila ng mga miyembro ng Seizo clan. Lumaban si Nick at Koshi habang sinusubukan nilang protektahan ang pinuno. Sa gitna ng laban, isang miyembro ng So clan ang nagpapaputok at pumatay kay Koshi. Nakaligtas si Nick at ang pinuno at bumalik sa kanilang base kung saan tinipon nila ang natitirang mga miyembro ng clan. Inihayag ng pinuno na may mga miyembro ng So clan sa sasakyan na nagsundo sa kanila sa tailor shop na nagpapahiwatig ng isang traidor sa loob ng Shiratsu clan. Nagpasya silang maghiganti at magdeklara ng digmaan laban sa Seso clan. Samantala, nang ipaalam ni Nick kay Mew ang pagkamatay ni Kiyoshi, siya ay naging hysterical. Nagsimula si Nick at ang mga natitirang miyembro ng Shiramatsu na sistematikong alisin ang mga miyembro ng Zo clan. Matapos matagumpay na takutin ang isang mataas na ranggo na leader ng Zo, mukhang nasa bingit na ng tagumpay ang Shiramatsu sa digmaan. Gayunpaman, nagpadala ang leader ng Zo ng isang batang lalaki sa punong himpilan ng Shiramatsu na may mensahe upang wakasan ang digmaan. Inaanyayahan niya ang Shiramatsu clan na makipaglaban sa isang neutral na lugar na walang armas. Sumuong ang leader ng Shiramatsu at pinadala si Nick at ang iba pang mga miyembro ng clan sa docks upang simulan ang laban. Nakakagulat, dumating ang chairman ng So kasama si Orochi na umamin sa pagtataksil sa Shiramatsu. Ang leader ng Shiramatsu na noon ay itinuturing si Orochi na parang sariling anak ay pinatawad siya at lumapit, na humihiling na bumalik sa Shiramatsu bago pa huli ang lahat. Habang sila ay nagyakapan, sinaksak ni Orochi ang leader ng Shiramatsu hanggang sa mamatay. Ang mga miyembro ng Shiramatsu na napapaligiran ng mga armas ay hindi makakilos at maaari lamang manood ng walang magawa. Pagkatapos ay idineklara ni Orochi na tapos na ang Shiramatsu clan at nag-alok ng kanyang buhay kung aalisin ni Nick si Mew. Tumanggi si Nick sa alok ni Orochi at naghanda na umatake ngunit pinaputukan siya ng isang sniper sa binti. Samantala, ang pulisya ay nag-raid at nag-apoy sa punong himpilan ng Shiramatsu. Nang gabing iyon, si Nick ay pumasok sa bahay ni Mew na binabantayan ng Zo clan na may intensyong dalhin siya palayo. Pagkatapos ay nagtungo siya sa punong himpilan ng Seso gamit ang Dao Sword na ibinigay sa kanya ni Kiyoshi, nang may panbold na humihingi ng pahintulot mula sa Seso clan na patayin si Orochi.
Matapos harapin si Nick, ibinato ni Orochi ang Daisho Sword pabalik sa kanya, na nagsasabing hindi siya makikipaglaban kay Nick dahil siya ay isang dayuhan at hindi kailanman magiging tunay na bahagi ng Yakuza. Sa isang biglaang dahilan, pinugutan ni Nick si Orochi gamit ang espada. Hindi inaasahan, pinigilan ng leader ng Zo Clan ang isa pang miyembro na handang barilin si Nick, sa halip ay sinabi sa kanya na umuwi na siya dahil napaghigantihan niya ang Shiromatsu sa pamamagitan ng pagpatay kay Orochi. Sumang-ayon si Nick at umalis sa punong himpilan ng Seso. Nagtatapos ang Id Outsider sa pagdating ni Nick sa apartment kung saan siya itinatago si Mew. Mahigpit siyang niyakap nito at ang isa pang Shiromatsu Yakuza na nagbabantay sa apartment ay yumuko kay Nick, na nagpapahiwatig na siya ang maaaring maging susunod na leader ng Shiromatsu clan.